Medyo umuulan na naman ho dito.
Mula sa tanggapan ng National Bureau of Investigation o NBI sa Pasay, nakatakdang ilipat si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa ngayong umaga. May unang balita live si James Agustin. James!
Igang, good morning. Mahigpit yung seguridad na pinatutupad dito sa tanggapan ng NBI kung saan nananatili hanggang sa mga oras na ito si dating Congressman Arnulfo Teves Jr. Dito na rin siya sumailalim, Igan, sa medical check-up at booking procedures kanina madaling araw. Nakasuot ng bulletproof vest, Kevlar helmet at nakaposas. Bantay sarado si dating Congressman Arnulfo Teves Jr. nang dumating sa tanggapan ng National Bureau of Investigation sa Pasay bago maghating gabi. Isinailalim sa medical check-up at booking procedure si Teves. Kinuha ang kanyang fingerprints at kinuhanan din siya ng mugshot para sa mga kasong 10 counts ng murder, 12 counts ng frustrated murder at 4 counts ng attempted murder. Ito'y para sa umunoy pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong March 4, 2023. Dumating sa tanggapan ng NBI ang legal counsel ni Teves sa si Attorney Ferdinand Topacio. Kasama niya ang nanay ni Teves. Pinayagan silang makita ng personal at makausap si Teves. Tumagal ng 1.5 oras ang pagbisita ni Attorney Topacio.
He is in high spirits, he is confident because he is truly innocent and alam po niya na when we go through the process, he believes that he will be exonerated.
Sabi ni Topacio, naging madamdamin ang pagkikita ng mag-ina na ngayon lang ulit nangyari matapos ang halos 2 taon.
Motherly things tungkol sa family, kung kamusta na siya. Siya po ay nadalhan naman ng medication ng kanyang ina, a change of clothes, isang unan. So, na nakakatuwa nga eh, hanggang ngayon, at his age ay talagang alagang-alaga pa siya ng kanyang nanay.
Wala naman daw iniinda si Teves at nasa maayos siyang kalagayan.
Okay naman po, nabigyan siya ng kaukulang pansin naman ng doktor ng NBI at nandun din po yung kanyang pamangkin na doktor din po na kasama ni Mami Bubot.
Sa tanggapan ng NBI, nagpalipas sa magdamag si Teves. Nakatakda siyang ilipat ngayong umaga sa detention facility ng NBI sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa.
Samantala, Igan, ngayong umaga inaantabayan na natin yung pagbabalik ng legal team ni Teves dito sa tanggapan ng NBI. Yan ang unang balita mula rito sa Pasay City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
James, nabanggit ba yung dahilan kung bakit dyan nagpalipas sa magdamag si Teves sa NBI?
Igan, sa pakikipag-ugnayan natin kay NBI Director Santiago, sinabi niya sa ating kagabi no binabati yung lahat ng media dito sa lobby ng tanggapan ng NBI na sila na mismo yung nagdesisyon na dito na muna magpalipas sa magdamag dahil nga late na rin natapos yung booking procedure nitong si Teves. Pero doon sa panayam natin kay Attorney Topacio, sinasabi niya for humanitarian reason na rin dahil ilang oras din naman yung naging biyahe nitong si Teves mula sa Timor-Leste pabalik dito sa Pilipinas. Igan.
Yung kanya bang nanay, eh, nandiyan pa, James?
Igan, yan yung inaalam pa natin mula sa NBI dahil ang nakita lamang natin kaninang bago mag-alas 2 ng madaling araw na lumabas mula dito sa tanggapan ng NBI ay si Attorney Topacio. Pero yung nanay niya ay hindi pa natin namamataan na lumalabas mula dito sa NBI.
At anong oras si babiyahe si Teves papuntang Bilibid?
Inaasahan, Igan, na maibabiyahe itong si Teves na patungo sa Muntinlupa pagkatapos siguro na isasagawang press briefing ng NBI mamayang alas 9 ng umaga. Igan?
Maraming salamat, James Agustin.
Nagka-tensyon sa Villamor Air Base sa Pasay City nang hindi payagan ang abogado ni Arnie Teves Jr. na makausap ang dating congressman kagabi. Balikan natin ang mga pangyayari sa pagpapadeport kay Teves mula sa Timor-Leste. Live mula sa Pasay City, may unang balita si Bea Pinlac. Bea?
Susan, pasado alas 11 kagabi nang lumapag sa Villamor Air Base sa Pasay City ang eroplanong nag-uwi kay dating Negros Oriental Representative Arnie Teves dito sa Pilipinas. Bago bumiyahe pabalik ng Pilipinas mula Timor-Leste, tinanggal ang posas at kadena sa paa ng pinatalsik na Negros Oriental Representative na si Arnie Teves. Pagtapak sa eroplano ng Philippine Air Force, ibinalik ang posas sa kamay, pero hindi na ang kadena sa paa.
Huwag nyo na lagyan nyo sa paa.
Kahit sa kamay, huwag na sir, hindi naman natatakas.
Hindi, protocol sir, protocol.
Nang maupo na sa eroplano, ikinuwento ni Teves ang pag-aresto sa kanya sa bahay niya sa Timor-Leste.
Kinuha nila ako by force. Wala naman akong problema kung mapauwi ako basta ano lang.
Tama lang ba?
Dito na rin binasahan si Teves ng mga karapatan niya, pati ang patong-patong na kasong haharapin niya sa Pilipinas.
You are under arrest by virtue of the warrant of arrest issued by Manila Court on September 2023 for 10 counts of murder.
Mag-aalas 3 ng hapon, lumipad na ang eroplanong mag-uuwi sa dating mambabatas na itinuturong utak umano sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at 9 na iba pa sa Pamplona noong 2023 at iba pang pagpatay na iniuugnay sa kanya sa Negros Oriental. Sandaling tumigil sa Davao International Airport pasado alas 7 kagabi ang eroplano para mag-refuel. At 11:19 kagabi, lumapag ang eroplano sa Villamor Air Base sa Pasay kung saan naghihintay na ang kanyang abogadong si Ferdinand Topacio. Hindi na bumaba ng sasakyan pero naroon din daw ang ina ni Teves ayon kay Topacio.
Kami naman pong nasa defense team niya ay handa naman po kami na siya ay depensahan. Sapagkat bagamat 2 taon na siya ay nasa Dili sa Timor-Leste, hindi naman po kami nagpapahinga rito.
Nanindigan si Topacio na dapat sa Villamor Air Base pa lang, makausap na niya agad si Teves bilang legal counsel.
Dapat dito papasukin nila ako at kausapin ko ang kliyente ko. So I can advise him of his rights and I can see how he is, if he's injured or if he was in any way mistreated, maltreated, or whatever, or if any of his rights were violated.
Pero nang subukan ng legal team ni Teves na pumasok sa gate ng paliparan, hinarang sila ng mga bantay roon.
Kanina nagpahayag si Director Santiago na kapag yung mga abogado ay dumating dito, papayagan naman. Nagtataka lang ako, ba't hindi nakapag-coordinate sa base security?
Bigo sina Topacio na makausap si Teves sa Villamor Air Base dahil agad idiniretso ng mga otoridad si Teves sa NBI sa Pasay. Susan, ayon kay Topacio, hindi pa sila tiyak kung saan talaga madedetain si Teves dahil nakadepende raw yan sa korteng may hawak sa mga kaso ng dating congressman. Pero ang hiling ng kampo ni Teves ay sana raw tiyakin na ligtas yung magiging detention facility niya, lalo na't may mga pagbabanta raw sa buhay ng dating congressman. At yan ang unang balita mula rito sa Pasay City. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Nakabantay na rin ang GMA Integrated News sa New Bilibid Prison kung saan nakatakdang ilipat si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. ngayong umaga. Live mula sa Muntinlupa City, may unang balita si Jomer Apresto. Jomer!
Igan, good morning. Narito ako sa labas ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa City kung saan ililipat si dating 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. ayon sa NBI. Ayon naman sa abogado ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio mula sa tanggapan ng National Bureau of Investigation, ililipat ngayon si Teves sa Building 14 ng Maximum Security Compound ng NBP. Ito yung pasilidad ng NBI na nasa loob ng Bilibid kung saan nakakulong din si Jey Rence Quilario o kilala sa tawag na Senyor Agila. Kagabi, sinabi ni Topacio na as early as 6 a.m. ay paghahandain na si Teves para sa gagawing paglilipat. Pero ayon sa Superintendent Office ng NBP, wala pa silang natatanggap na impormasyon kaugnay sa pag-transfer kay Teves. Mauna raw itong malalaman ng Directorate for Security and Operations. Sinusubukan natin silang tawagan pero wala pang dumarating na mga taga-admin dito. Pasado alas 8 kagabi nang dumating o alas 11 kagabi nang dumating sa Villamor Air Base si Teves mula sa Timor-Leste. Si Teves ang umano'y mastermind sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at sa siyam na iba pa noong March 4, 2023. Sinampahan din siya ng kaso sa pagpatay sa tatlong individual noong 2019. Dati nang itinanggi ng dating kongresista ang mga alegasyon. Sa ngayon, Igan, ay wala pa masyadong movement dito sa gate papasok ng NBP. Sinusubukan din natin na makipag-ugnayan kay Bucor Director General Gregorio Catapang Jr. pero hindi pa siya sumasagot hanggang sa mga oras na ito. At yan muna ang unang balita mula dito sa Bilibid. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Kasunod ng pagpapauwi kay dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnie Teves, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na panahon na para harapin ng dating mambabatas ang kanyang mga kaso.
We would like also to assure all our citizens that such lawlessness will not go unpunished. And it is now time for Arnie Teves to face justice.
Ayon kay Pangulong Marcos, nalaman niyang handa ng Timor-Leste na ipadeport si Teves sa Pilipinas nung siya'y nasa Kuala Lumpur, Malaysia para sa ASEAN Summit. Hindi raw ito mangyayari kundi dahil sa tulong ng Presidente at Prime Minister ng Timor-Leste. Si Teves, naharap po sa patong-patong ng mga kasong murder kaugnay sa pagpaslang umano kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong March 2023. Dati na niya itong itinanggi.
Mga kapuso, narito pa rin po tayo ngayon sa Command Center ng Metro Manila Development Authority at sa ikalimang araw nga po ng pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o NCAP ay aabot na sa 3,577 yung nahuhuli. No? So ipakita lang po namin sa inyo paano ba nangyayari o na poproseso yung panghuhuli dun sa paglabag sa batas trapiko. So makikita po ninyo, hindi na po natin lalapitan na for privacy issues. Pero dun sa pinakaunang row po sa may harapan, sila po yung mga tauhan na nagmo-monitor dun sa mga lumalabag sa mga batas trapiko manually.
So meron din pong mga nagmo-monitor naman, itong mga nasa likuran ko lang, sila naman yung mga nagmo-monitor sa mga lumalabag sa batas trapiko gamit yung artificial intelligence ng CCTV camera. So at least meron sila manual and AI. At pagkatapos po noon, yung mga makakapture po nilang mga litrato at mga videos ay ipapasa na nila doon sa mga tauhan naman na nakatalaga o naka-assign para i-review yung mga paglabag na ito, kung valid ba yung ibibigay nilang notice of violation. Kasi may mga ibang pagkakataon, may mga circumstances na kaya naglumabag ang isang motorista sa batas trapiko ay dahil nga merong mga nangyari. So doon, mare-review ang mga paglabag na ito kung tama bang issuehan sila ng notice of violation. So hindi naman talagang basta-basta na lang sila magpapalabas ng notice of violation. Pero oras po na kayo ay nakatanggap ng notice of violation ay of course within 10 days ay, or sorry, 7 days ay matatanggap niyo po yan. Pero sinasabi nga po sa atin ng MMDA ay in the future magkakaroon daw po sila ng app para mas mabilis na matatanggap yung violation. And kung kayo po ay sa kabila ng pagre-review na ito ay nais niyo pong i-contest yung violation na natanggap niyo, sa tingin niyo ay talagang meron kayong dahilan, valid reason na hindi kayo dapat hulihin, ay pwede po kayong dalawang pwede niyo pong gawin. No? Pwede po kayong pumunta dito sa MMDA physical na office para mag-contest or magreklamo sa kanilang Traffic Adjudication Division. O di kaya ay pumunta kayo sa MMDA page, hindi na kailangang physical na pumunta rito. Puntahan niyo po yung MMDA page, puntahan niyo po yung QR code doon, iscan niyo po at may lalabas na Google Form. Ito po, yung online filing of contest on traffic apprehension. At dito po ay maaari nyo na pong sagutin yung form para maipadala ang inyong reklamo. So, pagkatapos po niyan ay sasagutin naman nila kung ano ang magiging tugon ng MMDA doon sa inyong pagrereklamo sa kanilang violation. So, yan po muna ang latest na sitwasyon dito pa rin po sa MMDA Command Center. Balik muna sa studio.
Nilipat ang petsa ng Senado ang presentation ng Articles of Impeachment kay Vice President Sara Duterte sa June 11. Una ito nakatakda sa Lunes, June 2, pero ayon sa sulat ni Senate President Chiz Escudero sa Kamara, may mga panukalang batas sa kailangan munang iprioridad na maipasa bago mag-adjourn ang 19th Congress sa June 14. Dahil dito, mauurong din ang pag-convene sa Senado bilang impeachment court na dapat ay sa Martes, June 3.
Mga kapuso, muli pong nagpunta sa The Hague, Netherlands si Vice President Sara Duterte para bisitahin ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasama ni Vice President Duterte si Senadora Imee Marcos na isa sa tatayong senator judges sa kanyang impeachment trial. Ayon sa Office of the Vice President, nakaschedule ang bise na makipagkita sa kanyang ama ngayong araw, gayon din sa Lunes at Martes. Sa pagdiriwang naman ng kaarawan ng bise bukas, May 31, makikiisa siya sa pagtitipon ng Filipino community sa harap ng International Criminal Court. Inaasahang babalik si Vice President Duterte sa Pilipinas sa June 4, isang linggo bago ang schedule ng pagbasa ng impeachment charges laban sa kanya.
Ilan sa mga nakatanggap din umano ng confidential funds mula sa tanggapan ni Vice President Sara Duterte ay mga kaapelyido ng ilang mambabatas. Ayon kay House Deputy Majority Leader Paolo Ortega V, ilan sa mga nakapirma ay may apelyidong Revilla, Lapid, Hontiveros, Estrada at Escudero. Meron din mga nakapirmang Solon at Contis. Walang inilabas ng dokumento si Ortega kaugnay riyan. Lumabas daw ang listahan ng mga kaapelyido ng mga mambabatas sa mga isinumiting resibo ng OVP sa Commission on Audit. Dati na sinabi ng Vice Presidente na walang mali sa paggamit sa confidential funds ng mga opisinang hawak niya.
Sa susunod na Lunes na maninilbihan ang bagong hepe ng pulisya na si CIDG Chief Major General Nicolas Torre III. Tinanggap na rin ng Pangulo ang pagbibitiw ng chairperson ng Commission on Higher Education, pero hindi ang pagbibitiw ng kalihim ng DILG, DOJ at Defense Department. Narito ang aking unang balita.
You are under arrest for obstruction of justice 1829, sir. Let's go. Sige. Posas, please. Posas.
Tensyonado ang mga tagpo ng arestuhin noong Marso si dating Pangulong Rodrigo Duterte bago siya madala sa The Hague, Netherlands. Ang nanguna noon sa operasyon, si Criminal Investigation and Detection o CIDG Chief Major General Nicolas Torre III. Siya rin ang nanguna sa pag-aresto kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy noong nakaraang taon na ilang linggo nagtagal. Direktor pa siya noon ng Davao Police Regional Office. Ang dalawang malalaking misyong ito, kabilang daw sa mga naging dahilan sa pagpili kay Torre bilang bagong hepe ng Philippine National Police simula June 2 ayon sa palasyo.
Si Presidente always demands performance. Kahit na ano yung pinagawa sa iyo, you must exhibit some level, high degree level of performance. But there may be other qualities of General Torre that he might have considered. Lahat ng promotion, reward yan, ano? But most promotions are given on merit. So let us assume that this was given on merit.
Naging hepe ng Quezon City Police District si Torre hanggang magbitiw siya sa pwesto. Kasunod yan ng kontrobersyang pinaboran umano niya ang road rage suspect at dating pulis na si Wilfredo Gonzales. Si Torre ang unang graduate ng Philippine National Police Academy o PNPA na hahawak sa pinakamataas na pwesto sa pulisya. Nanumpa bilang bagong Solicitor General sa UP College of Law Dean at dating Chief Executive Officer ng Pag-ibig Fund, Darlene Berberabe. Bilang Solicitor General, siya ang inaasahang kumatawan sa gobyerno sa mga kasong kinakaharap nito. Papalitan ni Berberabe si Menardo Guevarra matapos tanggapin ng Pangulo ang kanyang courtesy resignation. Kamakailan naging kontrobersyal si Guevarra matapos mag-recuse o tumanggi mag-abogado para sa gobyerno sa habeas corpus petition sa Korte Suprema ng magkakapatid na Duterte matapos ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Pero ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, posibleng wala itong kinalaman sa desisyon ng Pangulo.
I don't think that that was a factor at all. He and the President had a conversation about this, and the President respected his ethical decision to recuse. Now, if there was a reservation about his professionalism at that time, the President could have already removed him.
Binati naman ni Guevarra ang kapalit na si Berberabe na tinawag niyang magiging mahusay na Solicitor General. Tinanggap din ng Pangulo ang pagbibitiw ni CHED Chairperson Prospero de Vera na papalitan ni CHED Commissioner Shirley Agrupis. Isang Duterte appointee si De Vera na noon pang 2018 hawak ang posisyon.
Maybe the President wanted to give a fresh start to the CHED, or maybe there were other reasons. Hindi natin madi-discount that may factor dyan yung mga intramurals dun sa CHED.
Sa isang pahayag, sinabi ni De Vera na tinatanggap niya ang pasya ng Pangulo kasabay ng pagpapasalamat sa pagkakataong maglingkod sa CHED. Hindi naman tinanggap ng Pangulo ang courtesy resignation ni na Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, Justice Secretary Boying Remulla at Defense Secretary Gibo Teodoro, kaya mananatili sila sa pwesto. Patuloy namang sinusuri ng Pangulo ang mga naging performance sa iba pang kalihim ng kanyang gabinete. Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa GMA Integrated News.
Binigyang parangal sa Asia Pacific Broadcasting Plus Awards ang Panata kontra Fake News Campaign ng GMA Network. Kinilalang Best Multi-Platform Campaign ang Panata kontra Fake News na inilunsad sa pangunguna ng GMA Integrated News, katuwang ang halos 60 grupo mula sa pinakamalalaking media at academic institution sa bansa. Kampanya ito para labanan ang maling impormasyon. Kabilang ito sa fact-checking initiatives at ang GMA Masterclass Election 2025 Dapat Totoo series na nilahukan ng mahigit 12,000 Libong estudyante sa Luzon, Visayas at Mindanao. Parte rin ng adbokasiya ang mga komprehensibong special report, interactive multimedia content at ibang content sa TV at digital platforms. Naabot ng kampanya ang mga manonood at netizens para tulungan silang hindi mabiktima ng fake news. Para kay Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, GMA Regional TV and Synergy Oliver Victor B. Amoroso, ang pagkilalang ito ay karangalan at panawagan para kumilos. Sinasalamin din ito ang panata ng GMA Integrated News sa credible journalism at pakikipagtulungan sa mga komunidad at institusyon para protektahan ang katotohanan. Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.